Morning mga kababayan, mga kapaps. Magandang araw sa atin ngayon mga kababayan. <clears throat> Ating mga kababayan dyan sa Ilocos Region, ingat po kayo. Alam namin malakas ang bagyo sa inyo dyan mga kababayan. Dito po sa Metro Manila, paambon-ambon, hindi masyadong malakas ang ulan at hindi naman malakas ang hangin mga kababayan. So ingat-ingat po kayo mga kababayan dyan sa Central Luzon, ingat po kayo. At sa iba pang mga bahagi ng ating bansa sa Luzon, Visayas at Mindanao, ingat po kayo mga kababayan. <clears throat> At mga kababayan, tingnan na po natin ito, ang mga video clips na nakuha ko. Uh, ito po yung sa rally ng mga aroganting rallysta, ng mga bayaran ng mga nagrarally at mga tinatawag ng batang hamog mga kababayan. <clears throat> Marami po ito, uh, pero maiksi-iksi lang ito mga kababayan. Panoorin natin mga kababayan. Yan, oh.
Nasa amin na, nasa amin na.
Yan mga mga nagsira. Yan sila mga kababayan.
Nasa amin na, nasa amin na. Shoutout sa lahat ng kurakot, kinuha na ng ransom yung
Yan po mga kababayan yung niransak nila na kwan, Sogo Hotel sa may Recto. Yan, oh. At kinuha pa nila yung kinita ng Sogo Hotel, niransak nila. Mga kababayan, mga salbahe. Dapat po talaga makulong at parusahan ni Yorme mga ito. Yan sila mga kababayan, no. Mga wala talagang ano, talagang binayaran nito. Hindi ito hindi ito nagrarally talaga eh. Gusto lang manggulo ito mga kababayan. <clears throat> Sila, oh. Saka mga bata pa mga kababayan. Hindi itong mga nagrarally doon katulad sa may EDSA at saka doon sa Luneta na walang nangyari mga kababayan. Ayan mga kababayan, yung mga kapulisan natin. Yan sa may malapit yan sa may Ayala Bridge, Santras, sa may malapit sa S M Manila yan mga kababayan. Ayan sila mga kabataan na yan. Yan, yan, yun, yun yung nagsira at nagsunog ng container mga kababayan. Yan sila. Oh. Ay iba nanonood lang sa kanila eh. Talagang binayaran, binayaran mga ito. Yan pa mga kababayan. Oh. Yan naman sa may <clears throat> excuse me po. Yan naman mga kababayan ay sa may Malacanang na yan. Sa may Mendiola. Yan sa may Mendiola yan mga kababayan. Hmm. Kung ano-ano mga pinanggagawa. Uh, dapat parusahan talaga ito mga ganito klase mga kabataan. At may nasaksak pa silang isang pulis mga kababayan. Grabe yung ginawa ng mga ito mga kabataan ito. Hmm.
Talagang gustong guluhin lang talaga mga kababayan. Yan ang intentionally talaga mga kababayan, gusto nila ng gulo. Kasi sa aking pananaw, sa aking pananaw at pag-analyze mga kababayan ay binayaran ito na manggulo lang talaga sila. Hindi, hindi totally rally itong gusto nila. Hindi gulo ang gusto nito ng mga kabataang ito. Sana mamanagot ang mga financier nito, ang nag-fund dito mga kababayan. Hmm. Yan pa mga kababayan. Diyan din yan sa may Mendiola. Yan sa may Mendiola yan mga kababayan. Ayan, yan po yung sinaksak nilang pulis mga kababayan. Yan. Si yan po yung pulis na sinaksak nila mga kababayan. Ayan siya, kawawa naman. Uh, sana hindi naman sobrang, hindi naman daw sobrang grabe ang tama niya mga kababayan. Kaya kawawa talaga siya. Oh. Pero isang batang nagsaksak sa kanya dyan. Eh. Pero nahuli na sila mga kababayan.
Hundred yan ipagawa yan, hindi nyo ba alam, tayo na naman mawawalan.
Ayan oh, isa pa yan. Sinira pa, sinira pa yung isang ano, stoplight.
Alam nyo guys, dapat hindi nyo na dinamay yung light na yan.
Ayan oh, oh. Sinira pa yung stoplight na walang ka...
Times one hundred yan kapag ipagawa yan, hindi nyo ba alam, tayo na naman mawawalan.
So, ay nako, grabe itong mga batang ito.
Alam nyo guys, dapat hindi nyo na dinamay yung light na yan.
Yan, yan talaga.
Times one hundred yan kapag ipagawa yan.
So, yan mga kapap, si Yorme, mga kababayan, ay nagpatawag.
Maupo kayo.
Nagpatawag ng meeting sa kanyang mga kapulisan para hulihin itong mga katarantaduang ginawa ng mga kabataan.
Morning.
Yan, mga kababayan.
One, uh, thank you for your time. Uh, I know uh, you're very busy and you sa Maynila, kinukuha natin sila, kinakalawit natin sila. Kaya ayaw nila. So lalayo yan. So naturally, naiiwas din kayo sa
So, ayan mga kababayan, si Yorme ay naglinis doon sa Recto.
Remember nyo
Yung ginawa nilang vandalism mga kababayan. Ayan o.
Baka tama kayo saglit ha.
Ayan o. O, sana alcohol or gas.
Tingnan natin kung matatanggal.
Hmm, hindi po nakukuha mga kababayan.
Tingnan nyo kung gaano kahirap.
Yan po ang ginawa ng mga karatantanduhan ng mga...
Kabala namin. Imbis na pagkabala namin kung paano namin kayo bibigyan ng bahay, kung paano namin kayo bibigyan ng trabaho, paano namin kayo bibigyan ng gamot.
Sana Yorme, sila ang pinagawa mo niyan. Sila pinalinis mo niyan at ikulong nyo.
Ito ba? Dito kami maging abala? Ito ba gusto nyo? Ganyan kahirap yung ginagawa ninyo.
Ayan.
Ayan. Tingnan ninyo. Sige. Ito, masaya kayo.
Ayan.
Ikinalulugod ninyo ito. Ito art. Ito art. Tingnan ninyo. Thinner. Puzzle.
Ayaw matanggal. Ngayon, kung iba
So, ayan mga kababayan, yung nahuli sa akto sa rally mga kababayan. Marami yan. Marami yan. Ayan. Ayan, bata pa. Oh. Bata pa yan. Oh, ayan.
Taga saan di?
Parusahan na yan mga kababayan, mga kapulisan, parusahan na yan. Ikulong na mga yan. At matuto. Puro gulo ang gusto. Babata.
Meron di, ah...
Parang magkakabarkada lang mga ito. Ano? Oh.
Huwag kayong makasubok sa Maynila.
Yan ang statement ni Yorme, mga kababayan.
Welcome kayo rito. Huwag kayong lalabag sa batas. Nanahimik kami rito. Mema lang kayo. Harapin ko na lang yan. O sige, so be it. Face the consequences of my actions. But I will not stop.
So, ayan mga kababayan, na sana ay makulong at maparusahan itong mga kabataang mga salbahe, maarugante, binayaran. Kung sino ang kanilang founder din, ang kanilang fan, nag-fund sa kanila, dapat ma maimbestigahan at mabigyan din ng kaparusahan at maikulong. Kaya ano mga kababayan, so sige mga kababayan, tayo po yung maghanap buhay muna. Sana ay kumita tayo sa araw nito mga kababayan. Uh, biyahe-biyahe muna tayo mga kababayan. Yan. Sana may pumasok. Yan. O siya, sige mga kababayan, ay ingat po kayo sa inyong mga hanap buhay dyan sa ating mga kababayan sa Amerika, sa Europe, sa buong Asia. Ingat po kayo mga kababayan, ating mga seaman. Ingat-ingat po kayo sa inyong hanap buhay mga kababayan. God bless us all. O siya, sige. Ingat-ingat po kayo ulit. Bye-bye, bye-bye. Maraming salamat sa time sa inyong panonood mga kababayan.